Vanessa, Beyonce.
Ganda. Bubong mo?
Pupunta tayo kay Beyonce at aakyat kami ng ligaw.
Talaga ginawa.
Wow!
Yung ano, yung kanyang sa Oh!
Juan! Ah, mag-acting ka mamaya kasi mag-akyat kami ng ligaw.
Sige, sige.
Hmm.
<laughs> Ano?
Uh, ano?
Problema.
Oh, akyat kami ligaw kay Beyonce.
Sige, sige.
Mamaya.
Bababa, akyat ba, akyat o baba?
Ah, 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 ay ano? <laughs> Hindi.
Dapat sa kanila ay
No? Ready for action. Hmm.
bababa tayo ng ligaw.
Uh, kailangan bawat eksena take one lang, Juan, ha.
Oh, wala problema.
Ah, ayan. Eh, yung makatotohanan at walang kasinungalingan.
Yes.
Ah?
Yes,
Oh.
Kung ano sabihin ng
compadre.
Pa pawang katotohanan lamang at wala tayong kasinungalingan.
director ko? Take two, take two.
Ha?
Yes, compadre.
Uh, ay, kumpadre. <laughs> Ninong kami. <laughs>
Ano
Ninong kami lahat. Ayan. Akala ko may AIDS ngayon.
Baka sa Webes.
Baka bukas, no?
Biyernes.
Biyernes.
Biyernes pala, Biyernes.
Biyernes.
Alanganin bukas kasi may mamaya.
Ano bukas, pwede mamaya.
May ano mamaya.
Baka ano eh.
Mm.
Yes, compadre.
Yes, compadre, compañeros y compañeras.
Oh,
Dito, dito lang tayo sa ano?
overnight daw.
Ah, overnight?
Kuya Pedro.
Oy, grabe, overnight pala. Happy birthday kay Ma'am Jack.
Ano yun ba? Ako, hindi ako.
Sana matupad mo ang iyong lahat ng pangarap sa buhay at yung mga adhikain sa pagtulong.
Yes, compadre.
At yung pangalawa at pangatlo, siyempre yung the next baby na uh, magiging kapatid ni Rabay. So magiging kuya na si Rabay. Kalingap Eds, Kalingap Edo.
Yeah, co-pilot.
Yan. At aakyat kami ng ligaw mamaya
Ang motorsiklo.
Yes, compadre.
sa sa, <laughs> sa aming baby Beyonce.
Yo.
Eh, gilok-gilok, gilok-gilok. Yan. Basta ang usapan dito, ano ha? Walang aamin kahit mayroon ng baby. Ha?
Hey.
Fling-fling lang, fling-fling. <laughs> Kahit magka-baby na, fling-fling lang. <laughs>
Hindi na, akala ko hindi pa rin.
Kasi pag umamin, eh, humihina.
Dito.
Ah, humihina.
Ano lang yan, parang sa kanila lang yata yan.
Kaya, kaya habang buhay tayo.
Lupa lang nila yan.
Mm.
Oo, yan lang yan eh.
Tapos, nadulas lang, nagkamali lang, nagkamali. <laughs> Oy, grabe ito, grabing kilig to. Saan kayo makakita ang kilig?
Parang meron kang isang, kunyari parang kanya pala yan.
May baby na, wala pa rin sila. <laughs>
Kalsada.
Nasagi lang.
Nasagi lang.
Nasagi lang.
<laughs> Nasagi lang. Oh, yan. Ay. Yan. Ay. Ma- magpasalamat ka na kay Sir Reynald Sidpao.
May ano din. Reynald Sinpao.
Oh, Mister and Missus Reynald Sidpao.
Yan po, thank you so much po kay Ma'am Miss, Mister and Missus Ray Sinpao.
Reynald Edpao.
Ano?
Edpao.
Ed Pao.
Ed Edo.
Uh,
Yan. Edpao.
salamat po Sir Reynald Edpao at uh, kay Ma'am po, Ma'am Edpao. Thank you so much po sa binigay niyo sa Sabi, grabe yung package, sobrang laki.
Iyan eh, hindi ko na hindi ko na itatago sa iyo. Sapatos yan yung pinapakita ko sa iyo.
Ayun yan, parang hindi lang sapatos ang laman nun eh.
Iyan. Hindi lang, marami yan.
Na, baka meron ng K-boys dyan, ano?
May mga damit din yan. Oh, ba sana nga may mga K-boys na na ano, para masaya naman yung aking mga kaibigan sa likod.
Sana meron tayo lahat. Kaya nga, tama.
Tama!
Mahirap na yung palagi eh.
Kanina pa ako naghihintay na keyboard.
Mahirap na.
<laughs> May, kasi kawawa naman
Makawawa naman sila eh.
Opo. Alam mo, Doctor Love, malaki yun ba?
eh, oo. <laughs> Malaki yung box, sana sana ipinagdasal ko.
Pa,
Kasi may mga damit yan.
sana makapunan tayo lahat.
May mga damit yan. Yung sapatos, uh, ano yan, kay Veancy siguro, yata, kay Ido, tsaka kay Kalingap Rab, sa lahat sa mga, sa lahat mga staff.
Salamat po.
So sana, o kailangan isama na natin sa vlog yan para mabuksan.
Thank you po. Thank you. Mga ano, next sa
<laughs>
Buksan mo na.
Biyernes.
Buksan mo na, o giliw ko,
Uh, buksan na na yan.
ang pintuan ng puso mo.
Buksan na natin dito. Silipin ta na. <laughs> Silipin ta na.
<laughs> Ayan. So, kami po ay
Bumawin mo.
Ngawin ang laman ng box.
papunta na kami doon sa lugar na pupuntahan, pupuntahan namin.
May pasilip ka, ano? Kung si Do, si Sinay pabulong, ikaw ay pasilip.
Ayan. Ah, pasilip.
<laughs> Pasilip.
Ayan.
Mga pasilip na. <laughs> Sinisilip yung mga package yan.
<laughs> Nag-enjoy na si Ridsin sa biyahe niya lagi araw-araw.
<laughs> Ayan po. Ah.
Uh, kasi hindi na siya nainitan. Ano na siya.
Ay, naku. Pag uh, ano, hindi na ako nagmumotor. <laughs> Hindi ako nagmumotor.
Yan.
Ang hirap, yung init. Mainit ang panahon. Nakaka...
Yan ka. Diba? Ayan po, papunta na kami ng masalong-salong. Uh, aakyat kaming ligaw.
Ito, dito ko na.
Hmm? Manliligaw kaming naliligaw. Papamasasalong-salong kami. Ayan, maraming bulong. Maraming bulong ngayon. <laughs> Puno na naman yung live ko nito. <laughs> Maraming bulong. <laughs> Arax, si Ido.
Ayaw kong baga no.
At si kumadre mo, Norman.
Merong hindi daw na, hindi daw nakakuha si Ido. Kaya pasihain daw nila si Ido.
Oo. Ganyan yan, oh, no?
Ay, grabe. Ay, it's
Oo.
Ganyan.
Alvaro.
Ano yan?
Ganyan yung bibili mo.
Ganito.
Ay, ganyan, no?
Da.
Ganyan. Ma.
Pero,
Ganda.
Ganyan. So, eh, kung, i, kung ibibigay ni Lord, tanggapin. Kung hindi naman, tanggapin pa rin.
Malaki yan.
Oo.
Laki yan. Ang laki na lalaki na.
Oo, malaki. Eh, mahilig ko sa malaki.
Mahirap, mahirap, mahirap na, na, ano ako, na, na-intimidate ako pag ano, pag masikip, natatakot ako.
Oo. Pag, pag malaki kasi ganyan, oh. Oo.
Nakakatakot pag masikip ang ano, daan.
Ay doon, sa ano, tatakot ka doon papunta kina Ruel.
Pero lalo na yun.
Ah, <laughs> ang liit ng daan.
Sakto lang.
<laughs> Parang yung pinuntahan natin sa ano, kay Kinarina.
Ah.
Na nagsisinyas-sinyas ka pa. Kasi yung daan ang liit.
Oo. Nakapag ano, nakapag sa ganung kaliit, isang beses, dinala ako ng ano ko, scout.
<coughs> Oo.
Sabi kami, daan po doon.
<laughs>
Pambihira, pagpunta ko doon, sakto lang yung gulong. Kaya, ayaw ko na dito bumalik.
Doon, doon mo maasa yung galing mo kung paano ka magmaneho.
Eh yung ano, ano pa, malalim.
Mm.
Ano siya, para siyang, sini, ano na, parang medyo kanal yung ano, gilid tapos wala na talaga. Wala nang balikan yun pag nagkamali ka.
Ah, nakakatakot yung gano'n, no?
Wala nang balikan.
Sige. Sige. <laughs> Ayaw mo na bumalik.
Ayoko na dun.
<laughs> Yun ang problema sa iba ditong lugar, yung mga barangay road.
Nagaganon-ganon pa oh.
Oh. Ay, grabe.
Putik.
Yung mga paliko, talagang lalo sa Grandia, kaya, katulad nung ginagawa mo, sinisinyasan mo ako.
Kinakabahan na ako ay.
Kasi delikado yung likod.
Yes tayo.
Yan si Ido, oh.
Grabe guys, napakalupit.
Yan. Oo, galing kami kay Veancy.
Nakakatuwa naman talaga. Oo.
Matindi yung ligawan namin doon, guys. Oh.
Secret lang po yun, secret vlog.
Secret lang. <laughs> Secret lang yung ligawan nila. Tinag hindi kami pwedeng lumapit.
Secret vlog. Hindi pwedeng i-video, secret vlog.
Oh, secret lang talaga. Oh, yan, oh.
Secret vlog.
Gagawin lupit na. Lupit talaga. Oh, ito, paabutin nyo to three hundred thousand, ha? <laughs> Na E D C, lahat ng E D C, Kalingap E D C Global Supporters, eight B Unlovable Supporters, E D C O F W Supporters, E D C Panatag, E D C Lovers, ha?
Dami naman yan.
E D C Fanatics, ha?
Grabe.
Oh, dami-dami.
Grabe. Ikaw lahat ang ano yan.
Eh, uh, lahat ng E D C, ako ang founder.
Ikaw lahat, no?
<laughs>
Ikaw ang manager.
Ako manager nila lahat. Yan. Thank you so much. Yan. Uh, yung, yung inyong pagligawan ay sekreto lang. Hindi pwedeng ano to.
Secret lang. Limited lang kung sino lang ang nasa membership ang makakapag
<laughs> Ang makapwede makapanood yung mga member lang.
membership lang po. Limited lang.
Oh, yeah. Unlimited. Yan.
Limited vlog.
Yan. Pauwi na kami. Oh.